Nakikinig at nanonood sa atin, lalong-lalo na po ang mga kabataan ngayon. Kamusta na kayo? Nawa ay nasa maayos kayong kalagayan at welcome po sa ikatlong markahan para sa Filipino eight. Bagamat itong paksang ito ay naitalakay ko sa first, first video lessons ko noon ng Filipino eight, intentionally isinagawa ko yung tinatawag na revised version nito dahil syempre may mga updates din na kailangan nating isaisip, right? Wala namang masama doon. Lalo na kung ito ay para sa ikatututo ng bawat isa sa atin. Kasama na ako syempre. Kaya ngayon sa ikatlong markahan, mayroon tayong pitong paksa na pag-aaralan natin. At sa pagkakataong ito, mababasa naman natin dyan mula sa mga popular na babasahin, mga salitang ginagamit sa informal na komunikasyon, komentaryong panradyo at konsepto ng pananaw. Bukod pa dito, meron tong review at pagsusuri ng pelikula kasama na yung pantas, telebisyon at ekspresyong hudyat ng kaugnayang lohikal, mga hakbang sa pagsulat ng social awareness campaign, at panghuli ay ang pagtiyak sa damdamin, tono, layunin at pananaw ng teksto. Kaya ngayon, simulan na natin ang talakayan. Una sa lahat ay tatalakayin natin ang mga popular na babasahin dahil una sa lahat, bagamat tayo ngayon ay na, nasa, nasa modernong panahon kung saan usong-usong ngayon yung mga cellphones, laptops, uh, tablets at marami pang iba, hindi natin maikakaila na nag-e-exist pa rin ang mga dyaryo, mga magazine, at marami pang iba. Bago pa sinakop ng mga dayuhan ang bansang Pilipinas, may sarili na itong panitikan, katulad ng Karunungang Bayan. Kung matatandaan ninyo ay na-discuss po natin yan dati. Naipalaganap ang mga ito ng pasalindila at tuluyang yumabong kung saan, kung saan mang bayan nagmula ito. Tunay na mayaman sa bugtong, bulong, kasabihan, salawikain at sawikain ang ating mga ninuno na kanilang ginagamit bilang gabay sa kanilang pamumuhay. Ngayon, sumapit ang panahon na dumating yung, yung, dumating yung tinatawag na pasulat na kaparaanan, nagbago ang daluyan ng paghahatid ng panitikan. Yun nga, sinusulat na lamang at ito'y inililimbag sa mga babasahin. Halimbawa na lamang, comics, magazine, mga aklat, at marami, marami pang iba.
Kapansin-pansin sa kasalukuyan na kinawiwilihan ito ng mga kabataan. At kung susuriin, naiba, naiba ang teksto, ang ibig kong sabihin, naiba yung estilo, kaparaanan, at, mala, at kaalamang teknikal, lalo na kung mga popular na panitikan ito. At aminin man natin o hindi, kahit sa panahon natin, bagamat mas, mas laganap ang paggamit ng mga gadget na nabanggit kanina, hindi natin maikakaila na mayroon pa ring mga panitikan na hanggang ngayon ay usong-uso pa rin. Ano-ano ang mga ito? Una sa lahat ay ang pahayagan o dyaryo. Ito ay isang uri ng print media na may malaking ginagampanang papel ng mga balita sa pang-araw-araw na pamumuhay ng mga Pilipino. Layunin nitong mabuksan at maimulat ang mga tao sa mga pangyayaring nagaganap sa, sa ating kapaligiran at sa mismong lipunan. Ang pahayagan ay may dalawang uri, broadsheet at dyaryo, at dyaryo tuloy, tabloid. Okay? Ulitin ko yung dalawang yon, broadsheet at tabloid. Sinasabi ng tabloid ay maituturing na pangmasa dahil nga sa Filipino ang pagkakasulat na medium ng komunikasyon nito, bagamat may ilan dito na Ingles ang medium. Samantala, ang broadsheet naman ay mas maraming bahagi at kumpleto ang nilalaman kaysa sa tabloid. Kasi meron dito yung tinatawag na classified ads, obituary, ano pa, mga comic strip at marami pang iba. Katunayan, iba-iba man ang dahilan ng mga tao kung bakit nagbabasa, lang, nagbabasa ng dyaryo o pa marahil magbasa ng balita, magbasa ng chismis, mga sports, literatura o panitikan, o dili kayo maglibang. Sa totoo lang, buhay pa rin ang industriya nito sa ating bansa dahil sa abot kaya lamang ang presyo at may epekto ito sa mga mambabasa pagkat minsan mas detalyado ito. Kaya nga hindi natin maikakaila na kahit sa panahon natin na talagang may masasabi, pwede tayo mag-search ng mga balita sa internet kung tutusin, subalit aminin man natin o hindi, kahit ako, maganda pa rin at saka talagang ma- maunawaan mo yung mga binabasa mo sa dyaryo o pahayagan, lalo na kung mayroong mga impormasyon eh, na napakahalaga na malaman. Pumapangalawa rito ay ang comics. Ito ay isang grapikong medium na ang mga salita at larawan ay ginagamit upang ihatid ang isang salaysay o kwento.
Isa itong makulay na popular na babasahin na nagbibigay sa mga mambabasa mag, at bukod magbibigay aliw, supposedly, sorry for that, magbibigay aliw sa mga mambabasa, magturo ng iba't ibang kaalaman at magsulong ng kulturang Pilipino. Ito'y naglalaman ng kaunting dialogo at binubuo ito ng isa o higit pang larawan. Kadalasang may paksang kakatawanan, ang ibig sabihin katatawanan, ngunit hindi maitatatwa ang lalim at husay ng mga dibuhista sa paggamit ng kanilang imahinasyon kapag ka sila ay lumilikha o gumuguhit ng comics. Magpahanggang ngayon, kahit sa internet, minsan nga nakakabasa pa nga tayo doon ng mga comic strips. Kaya nga, masasabi natin na mas detalyado ito dahil meron tayong mga nakikita mga graphics o mga larawang guhit. Ano naman ang magazine o magazine? Ito ay naglalaman ng maikling kwento at sunod-sunod na mga nobela upang mapalago ang kamalayan ng mga Pilipino. Iba-ibang paksa na may interes sa mga Pilipino ang nilalaman nito katulad ng pag-ibig, kalusugan, kagandahan, negosyo, fashion, gadget, kultura, aliwan, at iba pa. Isa na sa halimbawa ng mga sikat na magazine ay ang Liwayway. Pwede niyong hanapin yung Facebook page niyan kung gusto niyong makakuha ng kopya noon. Uh, dati-dati meron akong kopya ng Liwayway Magazine dati. Ewan ko kung saan ko na <laughs> naitago yun sa aking library. But that's okay. Ang pinakapunto dyan, nagbibigay kasi ng impormasyon yung magazine. O dili kayo makakapagbasa ka pa nga ng maikling kwento o kaya nobela na merong chapter one, chapter two at kung ano pa. Depende ito sa mga paksa na ito na ipi, uh, itinatalakay doon. At panghuli naman ay ang tinatawag na kontemporaryong dagli. Isa itong anyong pampanitikan na maituturing na maikling-maikling kwento. Ang tawag nga dito minsan sa Ingles ay flash fiction. Walang nakatitiyak sa angkop na haba para masabing dagli ang isang akda. Subalit kinakailangan, hindi ito aabot sa haba ng isang maikling kwento. Madalas ang paksay tumatalakay sa pag-ibig at damdaming makabayan at kaisipang lumalaban sa mga mananakop. At sa pagdaan ng panahon, napapalipat-lipat ang anyo ng dagli mula sa harap ng pahina ng mga pahayagan hanggang sa maging magkahalo, uh, I mean, hanggang sa maging nakakahong kwento sa mga tabloid o tampok na kwento.
Eh yun na, may pagkakataon na nagbagong bihis yung anyo nito, kaya ano pa't tinawag din itong anekdota. Well, bagong lahat kasi, ako man ay nagsusulat din ng dagli da, noong, kahit pa noong pang nakaraang mga dalawang taon. Sa totoo lang, nakakamiss magsulat noon. Kaya nawa eh <laughs> makapagsulat ako uli. Subalit ang punto ko dito, basta pagka sinasabing dagli o let's say kontemporaryong dagli, tinatawag kasi itong maikling-maikling kwento. Kumbaga, hindi naman to kumbaga parang literal na isang page lang, pero pwede rin ganun. Gaya ng yung mga nagsusulat ng mga quote-unquote Manila Encounters na pwedeng, pwede nyo mapanood sa video habang binabasa tapos merong nakakatakot na horror music background. Minsan nga kahit yung isang pangungusap lamang, meron ka na mabubuo na kwento. Ganun siya. So, yan po ang talakayan natin para sa Filipino eight ng ikatlong markahan. At nawa, sa lahat po ng mga nakikinig sa atin, particular na ng mga mag- mga mag-aral, nawa ay mapag-aralan natin ito mabuti. Kasi, alam nyo, kahit, ami, uh, kahit ano, kahit ano man yung mga situations sa kasalukuyan, hindi maikakaila kung gaano katindi yung impluwensya ng mga nabanggit, lalong-lalo na sa buhay ng bawat isa. So yan po ang ating talakayan ngayong araw at nawa ay may natutunan po tayong lahat. Siyempre naman, ang susunod na topic natin sa susunod na leksyon natin na o video lesson ay mga salitang ginagamit sa informal na komunikasyon. Alamin natin kung ano-ano ang mga ito, kaya antabayanan ito. So stay safe sa lahat at magandang araw sa inyong lahat.